Magandang umaga, mga idol. Yan. Kain po tayo, mga idol. Yan. Ito po yung ulam ko, mga idol. First time ko po kasi nag-ulam ng tuyo, mga idol. Yan. Di ko kaya. Iba ang amoy. Napapaluha na ako. Ang baho. Paano ba ito mag-ulam? Hindi ko kaya talaga. Talaga, madi. Malit angot na. Pero susubukan ko. Iba talaga. Hindi ko kaya. <laughs> Iba ang amoy. Ungas. Ganito lang kumain ng tuyo, oh. Ito. Oh. Kunin mo yung ulo, sawsaw mo sa suka, lagay mo sa kanin. Ganito lang, ah. Ang sarap kaya. Ito. Tuyo is the best. Anong sinapagsabi mo dyan na ang baho yung tuyo? Eh, ang sarap-sarap nga yung tuyo. Bakit? Mahirap lang ba ang kumakain ng tuyo? Hindi ah. Marami ding mamayaman na kumakain ng tuyo. Sarap. Oh, ito, sawsaw mo sa suka. Lagay mo sa kanin. Pumulot ka ng ganito. Oh. Sarap, sarap. Sabihin mong ang baho-baho. Sino kang bakla ka dyan? Kurutin ko yung ukol-ukol mong maitim. Sarap-sarap kaya. Subuan pa kita.
Ano ang kala mo mabaho? Hindi mo ba alam, yung mabaho yun ang masarap. Sarap. Tuyo is the best. Kain po tayo, mga idol. Ay, imas. Ago pay makan kung inak mo yung stove. Masarap mangan. Baho, baho. Kala mo kung ano. Ang sarap-sarap nga, oh. Pag ako nagkain ng tuyo, walang masasayang. Sarap. Kulang pa yung isang plato. Tingnan mo yung isang tuyo. Nag-isang plato na ako. Yan. Kain tayo. Joke ko lang yun, mga idol. Yan. Ang tuyo ay masarap. Yan. Masarap sa umaga. Yan. Kahit sa tanghali, mga idol. Kahit sa gabi. Pero pag sinabi mong mabaho to, yuntok kita sa dito. Nakita mo yung didi ko? Yan. Kurutin ko yung itlog mong maitim, ah. Sinasabi mong mabaho yung tuyo. Yan, mga idol, ubos ko na yung pangalawang kanin. Sarap. Yan. Yan, mga idol. Maraming salamat.